Mga ka-OMA, yan, nandito na naman tayo sa OMA Antiqueño GF natin. Ito yung maliit kong lagayan ng mga hinahanda po nating mga alaga. So dahil sa nalalapit na po yung kompetisyon ng ating paglalaruan sa ating mga alagang manok, mga idol, is kailangan relax na sila, no? So this day, Monday, tayo po'y magpapashower na ng ating apat na panlaro. Yan. So, mamaya-maya, pag medyo mainit-init ng konti, mga 7:30 or 8, paliliguan na po natin yan. Ang ginagawa natin, idol, is syempre gumagamit po tayo ng wash out, yung shampoo nila. Pagkatapos gumagamit din po ako ng shampoo ng pantao para talaga totally mabango at saka makintab po yung ating mga alaga. Dito mga idol, wala nang problema sa kintab ng feeders ng ating mga alaga kasi napakaganda po ng place namin at maganda po kasi ang klima dito. Pagdating sa gabi hanggang sa madaling araw is mahamog po kasi dito. So yan ay isa sa nagpapalakas, no, ng katawan ng ating mga alaga. Pagkatapos pagdating po dito sa open area, pagtanghali or sa umaga hanggang hapon, pag hindi umuulan is maganda po talaga ang klima. So ibig sabihin, ang manok natin na mga idol, pag tumagal dito o di kaya dito na sila pinanganak, no, is talagang titibay. Dahil ang sinusuong po nila is init, ulan, hamog. Yan, ganun po. Pag may problema yung ating mga alagang manok, hindi po sila tatagal dito dahil open po. Hindi masyadong, kasi ako mga idol, lalo na sa mga piniprikon natin, hindi po ako gumagamit ng mga may mga puno-puno. Yan, gusto ko naka-expose po sila sa init, gusto ko naka-expose po sila sa hamog. Yun ang kailangan natin pag nagpiprikon po tayo ng mga alaga natin. So, pag tayo naman po mga idol is naghahanda ng ating mga naiprikon, doon tayo gagamit naman mga idol ng mapuno-puno. Kinakailangan kasi, syempre dahil sa yan ay ginagalaw na natin sila mga idol, no? Ano bang ibig sabihin ng ginagalaw? <laughs> Yan, ginagalaw, no? <laughs> Ang ginagalaw mga idol is yung katulad ng nagpapakahig-kahig tayo, nagpapasampi-sampi tayo, nagpapakatskaks tayo, nagpapa-scratch box tayo, nagpa-flying pen, nagpapalakad ng mga manok at iba pang routine na ginagawa natin sa ating mga alaga. Yan po ang tinatawag na nagpapagalaw. Yan. Short lang po yan. So, kung ginagalaw natin sila mga idol, syempre ina-applyan din natin sila ng mga multivitamins para talagang yung nutrition nila is maging malusog. Yan. Kailangan, importante kasi yung nutrisyon ng ating mga alaga para maging malusog talaga sila. So, Dahil sa pinapagalaw na natin mga idol yung mga yan, syempre ilalagay na natin yan after ng paggalaw, ilalagay po natin sila o ililimber natin sa isang malilim na lugar kasi kailangan na nila ng malamig. Gawa nga ng pag ginagalaw mo yung ating mga alaga is syempre umiinit po yan. Naglalabas po sila ng kanilang pawis. Yan. So umiinit yung kanilang katawan, so kinakailangan nilang ma-recover kaagad ito. Ano yung dapat natin gawin? No? Kung mayroon kayong mga buhangin, yan, mga buhangin na paglalagyan, no? Halimbawa, flying pen na may mga buhangin, doon nyo ilagay kasi yan, antimano mga idol, magkakaskas po yan. Pagkatapos maliligo po sila sa buhangin. Yan ang tinatawag sa English na sand bathing or sunbathing. Yan. Nililiguan po nila yung kanilang sarili para ma-relax po sila. Yon, para mahupa o bababa yung temperatura ng init sa kanilang katawan mga idol. Maliwanag, no? Kasi pag ikaw isang magmamanok, kinakailangan mabilis po ang pick-upping mo or pag-catch up ng bawat salita natin mga idol. Yan, para mabilis lang po tayo. Alalahanin nyo mga idol, no? Dito is mahirap po magsalita mag-isa. Kaya kung nagustuhan mo tong video natin mga idol, huwag mo kakalimutang mag-follow or mag-subscribe. Yan, dito sa ating OMA ANTIQUEÑO GF, no, may release din po ako, Oma Vlog TV. Yan, sa page naman po yan. At may official account po akong Oliver M. Alpas. Yan, sa Facebook naman po yan mga idol. So sana makapag-follow po kayo dyan, makapag-subscribe para makita nyo po yung araw-araw na routine ni Oma. Kung ano ba si Oma, no? Si Oma po is napakasimpleng tao, no? Syempre, marami tayong kaibigan mga mananabong. Although na hindi man tayo maperang tao, minsan pumupunta po tayo sa sabungan kahit wala tayong pera. Ngunit yung respeto po ng tao sa atin kahit wala po tayong pera, tinatawag po nila tayong boss. Yan. Dahil sa larangan ng pagsasabong mga idol, kinakailangan balanse ka, kailangan marunong ka makisama. Maging honest at matapat ka lang mga idol. Ano man ang sabihin ng ibang tao sa iyo, wala ka dapat pakialam doon. Kasi may stress ka lang doon. Ang importante, kilala mo yung sarili mo kung sino ka at wala kang sinasagasaan o inagrabyadong tao. Bagkus, tayo mga idol, marami pa tayong tinulungang mga tao. So balik tayo dito idol sa ating hinahanda. <laughs> Yon. Dahil ito idol malapit na at saka ang paglalaruan lang naman ng ating mga alaga is hack fight, no? Hack fight lang man o di kaya tupada. Yun, parang ibig sabihin, in English lang hack fight, tupada sa Tagalog, no? Ordinary. Ordinaryo lang. So hindi na tayo magpapatagal ng keeping dito. Yan. Ako at least 4 days, 5 days, yun yung keeping ko sa mga pang hack fight mga idol. Kasi pag mga derbies ang pinaglalaruan o kinukumpit ng ating mga alaga manok, is mahaba po talaga yung preparasyon ko pagdating sa pagpapahinga ng ating mga alaga. Yan, mga 7 days, 8 days yan. Oh, hindi kisyo sinabi natin keeping or relax na yung ating mga manok is hindi pa rin natin ginagalaw yan mga idol. Siyempre, kailangan mong igalaw. Kasi binibigyan mo po yan ng mga multivitamins. So, kinakailangan ma-absorb ka agad sa kanilang katawan. So, anong dapat gawin? <laughs> Anong dapat gawin mga idol? Yan po ay hinihiting-hiting din natin yung ating mga alaga. Pagkatapos kinakahig-kahig ng konti. Yan. Pagkatapos palakad din sa gradas. Ang pinagkaiba lang, parang parehas lang sa una yung ginagawa natin. Ngunit less na po ito. Hindi yung hard. Yan. So, ibig sabihin, mild lang siya. No? Alalay lang. Yan. Pagkatapos, nilalagay din natin yan sila sa flying pen mga idol. Pagkatapos, nilalagay rin natin sa scratch box. Kaso lang, limitado dapat mga idol. After that, nilalagay na po natin yan sa kanilang kipingan. Kailangan, maikiping na po natin yan. Pagdating ng tanghaling tapat mga idol, ilalabas uli natin yan mga idol. Pagkatapos, pinamimerienda po natin yan. So, ano yung pinamimerienda ni Oma? Yan. Mostly, ang mga pinamimerienda po natin ay saging. Ako po kasi dito, may saging. Pagkatapos, nilalagyan ko ng konting itlog. Yon, ayos na po yan. Siguro yung mga merienda ng ating mga manok, mga 10 grams lang. Yan. 10 grams or kahit 5 grams lang. Ang importante, makamerienda po sila mga idol. Kasi ang saging idol is mayaman po yan sa potassium. Yan. So nalalaman po natin yan paunti-unti dahil sa long experience na ginagawa po natin. At tayo po mismo ang nagmo-monitor ng ating mga alaga. Hindi po natin pinababayaan sa ating mga assistant yan. Kasi pag nagkaroon ng problema yan mga idol, ang mananagot dyan o sisihin is isang handler, no? So dito tayo sa ating <laughs> maliit na manukan. Ito mamaya shower na to mga idol, no? Pagkatapos, mamayang gabi, bibigyan na po natin sila ng multivitamins. Yan. Ay, dahil sa stag po ito, ang binibigay ko po dyan is 0.3 lang. Kinabukasan idol, follow up po tayo sa mga oral natin na multivitamins. Yan. Tandaan mga idol, pag nagbibigay po tayo ng multivitamins, kinakailangan hinihiting po natin yung alaga natin, kinakahig-kahig, pinapalakad, bago po natin ilagay sa kipingan. Hilamos sa mukha at saka sa tuhod hanggang paa. Yan, para ma-relax po talaga mga idol. No? Pagkatapos the day of fight, ito wala na akong gagawin kundi puro ganun lang idol. Every day kong ginagawa yun na puro relax-relax ng manok. Kunting scratch box, kunting kahig-kahig, kunting heating. Pagkatapos, pagdating sa hapon mga idol, ganun din ang ginagawa natin, no?
Pagpalabas natin sa kanilang kipingan, no? Siyempre tatai yan. Pagkatapos magpapatuka tayo, magbigay po tayo ng ating patuka, no? After that, no? Hitting-hitting, kahig-kahig, palakad-lakad, hilamos, sa mukha at saka sa tuhod bago ikiping. Tandaan mga idol, maliwanag yung pagkakasabi ko. The day of fight ba, idol? Ito, pag-uusapan muna natin yung tungkol sa tubig. Siyempre sa tubig mga idol, pag hack fight lang naman is hindi po ako masyadong nagkokontrol ng tubig, no? Hindi po ako masyadong nagkokontrol. Lalo na ang bloodlines po na ginagamit natin this time is hatch. Yon. Ang hatch po mga idol, kailangan may kunting moisture. Yon. Nagtatanong yung iba mga idol, no? Ano ba yung sinasabing moisture? Ibig sabihin medyo hindi dry, medyo shiny siya, no? Kinakailangan marunong ka ring tumingin sa iyong mga alaga kasi yan mga idol, pag pinabayaan po natin yan, nagbabago po ang kulay ng ating mga alaga. Hindi mo lang mapapansin, akala mo yun pa rin. Ngunit nagbabago po. Dahil po yan sa long experience. Yun yung sinasabi natin mga idol. Kaya nalalaman natin yung mga bagay na yan, no? So dahil sa hatch siya mga idol, hindi po empty-empty talaga yan. So kinakailangan, bago mo ilaban yan mga idol, kinakailangan kahit papano mga 3 butil, 4 na butil, 5 butil, no? Kinakailangan makatuka po sila. Yan. Pagkatapos, kung wag na po kayo magbibigay, the day of fight o the day of paglalaro nila mga idol, wag na po kayo magbibigay ng tubig mga idol. Ang ibigay nyo na lang, yung saging. O di kaya, yung mga juicy fruits, yung mga makatas na mga prutas. Yun ang magsisilbing tubig. Ngunit kung kailangan, kailangan idol, pwede rin po tayong magpainom ng tubig. 1 dip, 2 dips lang po kailangan. Kasi kami mga idol, sa amin, pag naka-on point na kasi ang manok, halos ayaw na pong uminom ng tubig yung mga alaga nanay. Yun. So sana nakatulong naman sa <laughs> idol sa OMA sa inyo. Abangan lang lagi, lagi dito mga idol yung ginagawa natin. Marami po tayong uusapan tungkol sa pointing tips ng ating mga alaga manok at saka sa mga tips, yung mga sekreto, no? Kung paano mag-precon, lahat ng ginagawa natin dito idol. Basta pagdating sa conditioning, po pwedeng pwede tayo dyan. Ako, hindi lang ako pwede sa breeding. Bobo po ako pagdating sa breeding mga idol. So sana nakatulong na naman si idol. Abangan ang aming laban mga idol, no? Sa iba't ibang sabungan. Kung saan po tayo dumadayo mga idol. Minsan dumadayo po tayo ng Bulacan, Batangas, Rizal, Manila. Halos nahalugad na po lahat natin yan mga idol. So good luck and God bless sa araw na ito. Sana nakatulong at nakakuha na naman po kayo ng idea. Shoutout nga pala mga idol, no? Sa lahat ng mga nag-champion na Na tinulungan natin. Yun naman ang masaya dyan, no? Yung mga nag-champion, yung iba doon, double champion pa. Maraming salamat kasi nakuha nyo po yung mga sinasabi ko dito. Although na yung iba naguguluhan, oo, gaya ng sinabi ko, pag matalino kang tao, mabilis, mabilis ang pick-upping mo at mabilis kang makakatch up ng mga bagay o mga salita na ginagawa natin dito. So congratulations sa lahat ng nag-champion. Masaya po ako na tumatamasa kayo. Yan. Kasi bumabalik po sa akin yung credit na yan. Thank you, thank you, thank you very much and good luck. God bless po sa lahat mga idol.